Story time.
Ako nga pala si Elmer, dalawamput limang taong gulang, tubong barangay Malasila, isang liblib na baryo sa bulubunduking bahagi ng Mindoro. Ako ang tipo ng taong hindi naniniwala sa mga kababalaghan. Para sa akin, ang kapre, tikbalang, at kung ano-ano pang nilalang ay kathang isip lang. Mga alamat na pinaglihi sa takot ng matatanda. Sabi ni Lola Miding, Elmer, huwag mong pagtatawanan ang mga nilalang na hindi mo nakikita. May dahilan kung bakit hindi mo sila nakikita, at yun ay dahil pinipili ka pa lang nilang hindi gambalain. Sabi ko naman, Lo, tigilan niyo na po ako sa mga ganyang kwento. Wala pong kapre. Baka puno lang yan na malaki o usok lang ng sigarilyo ang nakita niyo. Lumaki akong matigas ang ulo. Wala akong takot, lalo na sa mga pamahiin. Sa baryo namin, may isang gubat na ipinagbabawal pasukin sa gabi. Dito raw naninirahan ng isang matandang kapre. Marami ng kwento ng nawawala, sinasaniban, o bigla na lang nagkakasakit pagkatapos maggala roon. Isang araw umuwi akong galing bayan, mag-aalas nuwebe ng gabi. May tatlong daan pabalik sa bahay. Isa roon ang daan sa likod ng lumang paaralan na mas mabilis ngunit patungo sa gilid ng gubat. Sabi ni Kaberting, Elmore, huwag kang dadaan sa likod ng paaralan. May gumagalaw-galaw daw na anino roon kagabi. Sabi ko, Kabert, wala po akong oras sa kwento nyo. Gusto ko na pong makauwi. Dumaan ako sa shortcut. Tahimik, walang katao-tao. Ang ilaw ng flashlight ng cellphone ko ay biglang kumikislap. Hangin ay malamig pero may amoy na kakaiba, usok na mapait, parang sinunog na dahon. May humuni sa itaas. Nang tingalain ko, may aninong nakaupo sa sanga ng malaking balete. Sabi ko, "Sino yan?" Walang sumagot. Pero naramdaman ko ang lupa na parang umuuga, kumabog ang dibdib ko. Sa kabila ng lakas ng loob ko, tila may humahawak sa batok ko. Tumakbo ako, ngunit parang hindi ako makalayo. Parang paikot lang ako sa iisang lugar. Sabi ng tinig, malalim at magaspang, "Bakit ka nandito, Elmer?" "Sino ka?" Sigaw ko. Sabi niya, "Hindi mo na ba ako naaalala? Bata ka pa lang, nakita mo na ako. Tinawanan mo ako. Nilapastangan mo ang lugar na ito." Biglang bumalik sa alaala ko. Noong walong taong gulang ako, pumutol ako ng ugat ng puno sa gubat na ito para sa school project ko. Narinig kong may umungol noon, pero tumawa lang ako at tumakbo pa uwi. Pag-uwi ko, nilagnat ako ng tatlong araw. Ngayon ko lang naalala. Sabi niya, "Panahon na para pagbayaran mo." May biglang kumapit sa paa ko, ugat ng puno. Hinila ako pababa. Nang imulat ko ang mata ko, nasa ibang lugar na ako, parang kagubatan pa rin. Pero puno ng alitaptap at kakaibang liwanag.
Doon ko siya nakita ng buo, isang dambuhalang nilalang, halos tatlong metro ang taas, may balat na parang uling, nanlilisik ang mata. Sabi niya, tatlong pagsubok ang kailangan mong pagdaanan para makalabas ka rito. Kung bumagsak ka, mananatili ka rito magpakailanman. Unang pagsubok, pinakita sa akin ang imahe ng Lola Miding nakahiga, lumuluha. Sabi ng tinig, bumalik ka nang hindi mo siya binigyang halaga. Pinagsarhan mo siya ng puso mo. Pinilit kong humingi ng tawad, pero kailangan kong maranasan ang sakit na naramdaman niya. Inilagay ako ng kapre sa katawan ng lola ko. Naramdaman ko ang pangungulila, ang sakit sa katawan, ang pag-aalala. Umiyak ako. Pangalawang pagsubok. Nakita ko ang sarili ko noong high school. Binato ko ng bato ang isang taong may kapansanan at tinawanan siya. Muli, ako'y pinalagay sa kalagayan niya, pinagtawanan, iniwasan, sinaktan. Dito ko naramdaman ang kirot ng pang-api. Pangatlong pagsubok, isang batang engkanto ang nakulong sa ilalim ng gumuhong puno. Kailangan ko raw siyang iligtas. Sa kabila ng takot at hirap, pinilit kong buhatin ang mga bato gamit ang lakas ng loob at dasal. Nailigtas ko siya. Pagkatapos noon, binalikan ako ng kapre. Sabi niya, ngayon ay nauunawaan mo na. Hindi lahat ng hindi mo nakikita ay hindi totoo. Hindi lahat ng makapangyarihan ay dapat katakutan. Minsan, kailangan lang nilang maramdaman na naiintindihan sila. Inilapat niya ang kamay niya sa ulo ko. Biglang lumiwanag ang paligid. Pagdilat ko, nasa paanan na ako ng gubat. Maliwanag na ang araw. Pag-uwi ko, niyakap ko agad si Lola Miding. Umiyak ako. Sabi ni Lola, ngayon ka lang umiyak ng ganyan, anak. Sabi ko, pasensya na po, Lo, at salamat sa lahat ng babala. Mula noon, hindi na ako nagduda. Nagtayo ako ng grupo sa aming baryo, Bantay Kalikasan at Pananampalataya. Ibinahagi ko ang aking kwento hindi para matakot sila, kundi para matuto silang gumalang. Hindi lang sa kalikasan, kundi sa lahat ng nilalang, nakikita man o hindi. At tuwing gabi, kapag tahimik na ang paligid, naaamoy ko pa rin ang usok ng tabako. Hindi na ako natatakot. Sabi ko sa hangin, salamat. Sabi ng hangin, hanggang sa muli, Elmo. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Astro at maraming salamat sa patuloy ninyong pagtangkilik sa ating channel. Ngayong araw na ito, may panibagong kwento tayong ibabalita na tiyak na magpapakilabot sa inyo. Sa mga first-time viewers, welcome sa ating channel. Dito, nagbabahagi tayo ng mga kwentong katatakutan na siguradong magpapatayo ng inyong balahibo. Para sa mga regular nating viewers, maraming salamat sa patuloy na pagsama. Kaya't huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell